Hello, good morning po ulit. Ito po yung continuous po yung ating pag-video. Ayan, yung tindahan po ng mga relos. Ayan, ang gaganda ng mga relos dito. Ayan, ang gaganda po ng mga ito, pabango naman. Ayan, hanggang doon. Mapabango. Ayan po mga tindahan ng pabango dito. Ayan. Ito tindahan ng Aficionado Germany Perfume. Ayan, dito po. Ayan po ang paint shop nila dito. Sa CXGM. Ayan, nandiyan yung apo ko. Ayan, yung apo ko. Ayan. Yun. Ayan siya. Oh. Ayan yung anak ko. Ayan, laki na. Ayan. Po, ayan. Dito po tayo. Ayan. Napakaraming pwede po natin makita dito sa SM Molino. Atin pong ikutin ang loob ng SM para maipakita ko sa inyo kung ano yung magaganda dito sa lugar na to. Ayan. Ayan po. Ito po yung SM Hypermarket. Ang laki rin ng hypermarket nila dito. Ayan. Oh. So, brownies. Brownies. Ito yung mga business nila dito na hindi po malulugi. Ayan, Rispol. Ang gaganda ng relos, ang mamahal ng mga relos po dito. Pero ang gugwapo naman, ayan, mga relos, maganda. Ayan. Atin pong silipin itong mga tinda dito ng Aundis. Ayan, oh, mga, ayan, gaganda niyan. Ito naman, Ertiga. Ito yung pinopromo nilang Ertiga. Ayan, Suzuki Ertiga. Brand new po yan. Ayan, mga BreadTalk po ito, BreadTalk. Ayan, ganda, oh. Ganda po ng Isuzu Ertiga. Ayan, mga Isuzu Ertiga.
Hanggang dito lang muna. Ito, marami pa po akong ipapakita sa inyo dito sa loob ng SM. Ayan.